First taste! Tikim na kayo.
Talo!
Okay na.
Time to mukbang. Mukbang.
Hoy! Hindi! Ganto! Hindi ba kayo marunong?
Teka.
Yan.
Marunong naman ako.
Hindi! Hindi! Ganto! Gaganan niyo.
Okay.
Okay.
Gagawin yung spoonful. Kane.
Wala akong
Gawin mo
Ooh!
makuha.
spoonful.
Mainit ah! Ooh!
Kane. Tabi, tabi. Ako naman, ako naman. Oh!
Oh, Renzo, mainit!
Bakit ako ah? Thank you very much.
Oh!
Ah! Ah!
Ah!
Init! Ratia!
Oh.
Wait eh, hindi ako makakuha chocolate. Can I Ang daya, hindi ako makagala.
Mm! Yummy!
Can I ilagay this? Pwede ko lagyan nito.
Okay.
Yum, yum.
Ayan, enough.
Matapon.
Mm.
Mm.
Yummy! Wait lang, tulong ako sa akin.
May ginawa akong popcorn.
Full cheese. Teaspoon.
Mmm! Wrinkles.
Fresh meat.
Sarap! Woo!
Yum, yum.
Mmm!
Lagyan ko sprinkles. Mm.
Mm. Ayaw mo na? Napaso si ah, Renzo. Ayaw mo na?
Yun, may white up ka saan? Mmm, sarap.
Yummy?
Of course!
Yeah.
Una? Pasukog?
Who wants ice cream later?
Me.
Magtira pa kayo ng sprinkles. May ice cream pa tayo.
Bro! Okay. Kadiri si Thea.
Wala pa na.
Ginano na. Fast move.
Okay lang yan. Oh, si Taya. Woo! Sarap!
Uy, di ko makuha. Ah. Dikit.
Sarap. Oh, ito na po yung itsura ngayon. Parang ulap, no, Kane?
Oo. She's not a pool.
Masarap.
Oh.
Masarap. O kulang sa tamis.
Sarap. Sarap.
May yung tubig.
Sarap siya. I love it!
Nanaiyak.
Hmm?
Oo, paiyak ka lang.
Napaso kasi siya. Yan, guys.
Nine months na.
Tikman mo tong part na to. Masarap.